Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo at isa naman pong pamamaraan ang ating ituturo upang tayo ay swertihin sa ating pamumuhay. Guys, ito pong aking ituturo ngayon sa inyo ay subok na subok ko na po ito. Subok na subok ko na po ito. Kaya talaga namang masasabi kong ang gaan po ng daloy ng takbo ng aking pamumuhay ngayon. Subukan po ninyo itong gawin kahit isang beses sa isang linggo or dalawang beses sa isang buwan, sa araw po ng Martes or kaya naman ay Biyernes. So gagawin po din ito sa loob ng pwedeng sa isang linggo, pwedeng isang beses sa isang linggo or dalawang beses sa isang buwan, sa kapag araw ng Martes or kaya naman po ay Biyernes. Kapag kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte, ito po, halika at panoorin natin ito. Ngunit kung ikaw naman ay hindi naniniwala sa pampaswerte, i-skip na lamang po natin ang ating video para po hindi sumakit ang inyong mga ulo. So ngayon guys, ang kailangan po lamang natin dito, ang kailangan po lamang natin dito ay kasirola or kaya ay kawali at mga durog na dahon ng laurel. Mga durog na dahon ng laurel at basahan. Kailangan po ang ating basahan dito ay bago. So yung hindi pa ho nagagamit na basahan ang ating gagamitin. So, ang unang-una po natin gagawin ay maglinis tayo ng ating mga tahanan. Particular, particular ang ilalim po talaga ng mga tulugan o ilalim ng ating mga kama dahil ito po ang madalas na talagang tinatambayan ng mga negative energy kapag ang ating mga tahanan, kapag ang ating mga bahay ay kulang na kulang sa linis. Kaya kailangan po ugaliin po ninyong maglagay ng uh, asin sa ilalim ng inyong mga tulugan at kailangan tiyakin ninyong laging malinis po iyan. So ngayon po ang gagawin po natin, ang gagawin po natin ay kumuha po tayo ng tubig. So kumuha po tayo ng tubig, lagyan po natin ito ng tubig. Nasa sa inyo po kung gaano ninyo karaming ilagay ang tubig dito. At saka natin lagyan ng dahon ng laurel. Sa paglalagay po ng dahon ng laurel ay kayo na po ang bahala. Kayo na po ang bahala kung gaano kadami ang dahon ng laurel ang inyong ilalagay doon sa tubig na nilagay ninyo dito sa ating kaldero. Ngayon po ay inyo itong pakukuluan. Pakukuluan ninyo ang tubig dito sa ating kaldero hanggang sa talagang hayaan ninyo kapag kumulo na ito ay hayaan ninyo, wag ninyo itong takpan upang ang aroma, ang aroma ng dahon ng laurel ay makaikot sa loob ng inyong tahanan. So, huwag itong takpan, hayaan po siya ng kumulo ng mahina lamang, hinaan lamang ninyo ang apoy. Hayaan mo ninyo na ang aroma ng ating dahon ng laurel ay makaikot sa palibot ng ating tahanan sapagkat ito po ay isang napakainam na panghaktak ng swerte papasok sa ating mga tahanan at hindi lamang po iyan. Ito po ay nagbibigay sa atin ng Fresh, yung parang preskong pakiramdam ang aroma ng dahon ng laurel. So ayan, pag after po ng five minutes ay patayin po ninyo ang apoy. Dito sa ating kaldero, patayin na po ninyo ang apoy at hayaan ninyo ito ng unti-unti siyang lalamig. Kapag malamig na po ang ating tubig, ay kumuha ka ng basahan. So maaari mong ibuhos ang tubig dito galing sa ating uh, tubig galing dito sa ating kaldero. Maaari mong ibuhos yan sa isang palanggana or anumang lalagyan ng mayroon ka. At doon po, doon po, iyon po ang gamitin mong pamunas sa bawat sulok sa inyong mga tahanan, sa inyong mga center table, lalong-lalo na po ang ating mga doorknob. Dahil ang ating mga doorknob ay kung sino-sino pong humahawak dyan na hindi natin alam na ang mga humahawak dyan ay may mga dalang negative energy. So kapag tayo naman humahawak din tayo na maaaring nailipat sa atin. So punasan po ninyo yan ng dahon ng laurel. Ang inyong mga pintuan, ang inyong mga doorknob, ang inyong mga bintana, ang inyong mga center table or lahat, lahat-lahat po ng mga parte ng inyong bahay ay punasan ninyo ng pinakuluang dahon ng laurel. Alam naman natin, alam natin napakarami na pong pinatunayan ang dahon ng laurel. Napakarami na pong nagpapatunay na talaga naman ang dahon ng laurel ay isa sa pinakamabisang panghatak ng swerte. Hindi lamang po panghatak ng swerte, kundi pagtupad ng ating mga kahilingan. So maaari natin itong gawin ng Martes or kaya ng Biyernes sa umaga po. Sa umaga, bas, sa umaga hanggang alas diyes po ng umaga, ngunit huwag po itong gawin kapag ang araw ay nakalubog na. Gagawin po lamang ito kapag alas sais ng imedya, alas sais imedya, alas siyete hanggang alas diyes po ng umaga ng araw ng Martes or kaya naman ay Biyernes. So yun naman pong pinakuluan ng dahon ng laurel, maaari po ninyo iyong gamitin, pakuluan po ninyong muli iyon. At ang katas naman po nun ay inyong isama sa inyong ipapaligo. Maaari po yung ipansama sa inyong ipapaligo upang mas malinis din ang inyong katawan, maalis din ang mga negative energy na nakadikit dito sa ating mga katawan. At pagkatapos po noon ay pwedeng-pwede na po natin itapon yung dahon ng laurel. Maging positibo sa lahat ng ating ginagawa, magtiwala upang tayo ay magtagumpay sa ating buhay.